Hi guys, it's me, Kenyo Glenn! Isa nga sa pinakamatagal, pinakasulit, at marerecommend namin na buffet restaurant sa Bulacan ay ang Ideal Food Restaurant! Woo! Yay! Ang exact location nga nila ay sa IR Lim Building, Rosario Street, Barangay Guinhawa, City of Malolos. Malapit lang sila sa likod ng Jollibee Malolos Crossing. May malaki silang parking ha, maganda yung lugar at air-conditioned at kaya nilang mag-accommodate ng more than 100 people sa kanilang restaurant at okay na okay dito mag-celebrate ng kahit na anong okasyon. Disclaimer lang ha, araw-araw nga ay nag-iiba-iba sila ng mga pagkain nila dito. At sa araw na ito, eto nga yung mga natatnan namin. May stir fry with mushroom, meron din sila dito ang pork hamonado, sweet and sour fish fillet, beef stroganoff, crispy kare-kare, uy, may baked mac din sila dito. At para sa seafood, may pusit na may palaman din sila. O diba? Tapos pwede rin kayo mag-ihaw dahil may unlimited samgyupsal din sila dito. Ay nako, ang daming pagpipilian na karne. Perfect para sa kay ate at kay kuya. At pag weekends naman, uy, nagsiserve sila ng Cajun Seafoods. May unlimited desserts at merienda na ang daming yung pagpipilian. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, at hindi lang tatlo. Madami talaga, literal. Kitang-kita nyo naman sa video, may halo-halo pa nga eh, at fruit salad na fruits talaga ang ginamit. Open sila for walk-in and reservation. Pwede nyo silang i-message sa kanilang FB page o sa contact number na nakalagay sa screen. Bukas sila araw-araw, Monday to Sunday, simula alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Wala ka nang hahanapin pa talaga dito dahil may events place nga sila dito for any occasions. Alam nyo ba na since 2018 pa sila at 7 taon na nga silang binabalik-balikan dito na kanilang mga customers dahil sa kanilang mga dekalidad na mga pagkain pero sa abot na kayang presyo. So paano? Hanggang sa muli! Bye-bye!